Dahil kailangan po ng ating katawan. Oh.
Mga kalingap po, mabasag daw si ano.
Ha?
Si Tiyo po yung buko. Yan. Tingnan po ninyo pag ano magbasag ng buko. Ganyan po yan, oh.
Gawan po natin ng may stand, style buko juice.
Yan. Sanay-sanay po yan sa buko juice. <laughs> Yeah. Tingnan mo po, mga kalingap. Oh.
Nag, nagtitinda ako ng buko juice sa labo. <coughs> Ginaganyan ko yun.
Yung po mga sikreto po niyan ay yan po pamararaan. Hmm.
Siyempre, isi-serve natin yan sa customer.
Yan po yung pamararaan niya para mapaglu mapag ano, mapag ano ng buko.
Dapat tatayo siya ng ganun.
Hmm.
Ang buko natin. Para para siyang
Pero po mas masarap kumain yan ano, yung
parang baso.
yung pong ano, yung buko po na yan, kutsara ay ano, bunot.
Bunot.
Hmm. Yan po yung number one ng mga sikreto niya. Ito po ay ang pangalan nito ay uh, Buko Juice. <laughs> Buko Juice. Iuwi niyo po.
Buko juice bindor.
Uh, Bindor.
Mm! Yummy!
So, ayan na po, mainom na po.
<laughs> Natin. Galing yan doon sa taas na yun. Uh.
Po yung galing sa taas.
Kinawit.
Mm.
Alisin natin ang sombrero at kalbo. Mm, delicious! Matamis! <clears throat> Sarap!
Mm. Buko juice yan, buko juice. Sa umaga kasi mas masarap po po yung magbuko. Ayan o, masarap yung buko.
Tinisting lang natin ang isa, kukuha pa tayo. Para meron tayong inumin natin. <coughs>
Ayan, nakawit na po yan.
Ayun. Medyo kapos ang ating kawit.
Luhay-luhay at baka kung mabagsakan ay takot.
Ingat lang. Yun, ayun na.
Baka po tumulay, sa akin tumama.
Ilaglag.
Ano, ang hirap po niyan, ay naglalagas na po.
Yun na. Yun!
Ayan.
Take two. Para sa iyo naman yan.
Ayan po ay mga inom na po. Kakain na ito. Fresh buko. Yes, uh, buko juice.
Oh, ito, ikaw naman ang mabutas sa iyo.
Ayan, mga farmers.
Yan. Ito naman. <clears throat> Yan. <clears throat> Ito si
Ito po. Ito po ang ano po. Pag po sanay-sanay sa bugatan.
kasamang uti naman ang mag, mag sa, ano nan sa kanya. Magbubutas.
Ay.
Yun, dun mo lang higupin. Yan. Yung style na paod mo naman. Dito naman tayo, nasa sitio Kalantas naman tayo.
Ito po ay mga ka-farmers.
Kabuko, yan.
Mga kalingap, kabuko.
Maganda, malauhog, kalambutan.
Oh, shout out po dyan sa mga <clears throat> O F W. Yan, mga O F W ko dyan, ano, sa mga supporters ko.
Mm.
Yan, bili na po kayo ng first buko. Ayan, oh. Mm.
Galing yan dun sa taas. Kaani lang. One minutes pa lang kaani. Kaya preskong presko. Yan.
Mm. The best po, the best.
Nandito tayo. Malawak po ang plaza dito. Yan. Yun po ang aming kubo. Yan.
The best po ang buko dito. Di na po marunong.
Yun. Daw. Ito ang tinatawag na malauhog. Kalambutan siya, oh. Sarap.
Yan po, sarap kainin. Sayang po ay, ang ano, tulad po, ang mura po sa Manila ay nagkakahalagang singkwenta pesos. Ay ano, ito po, free.
Dito libre. Free. Unlimited.
Mm.
Kung ilan ang kayang ubusin. Ayun, buko yung isang buhig na yun. Dito sa kabila, meron pa.
Mm.
Yan, tayong buko. Buko.
Yan po yung magiging content po sa ano, charity. Yan, mas maganda po yun.
Sarap.
First buko po, may buko tayo dito. Yan, ito po, mga kalingap, yung tinatawag na buko pag may umaga. Bye.
Iba naman pagkakabutas ito. Iba-iba. Pagka may bumibili sa akin, ganito ang style ng butas ko naman. Tapos binibigay ko yan sa kanila.
Ang ganda po, ano, ang ganda yung pagka ano niya, mga ka-farmers.
Pwedeng may may mm,
Mga, mga kalingap pala, hindi farmers.
mm.
O shoutout kay Kuya Balano, kay Ate The Vlogs. Yung mga W dyan na uh, nanonood, susubaybay.
Sarap.
Nakapalakad po ako, naghanap po ako ng may scout. Ay sakto pong dadaan ng kwentiyuhin ko po, makuha daw po ng buko. Ay, kukuha daw po kami ng buko ngayon. Umahon po ako ng kabundok-bundok. Lawak pala ng farm niya.
Daw ka na?
Yan.
Isang oras din lalakad pero sulit.
Hmm. Ah. Busog po.
Mm-hmm. Okay.